Sa tanan, may buntag sa tanan. Diri sa kaning prepara naning ato ang video. Dako kayo na ako pasalamat kung napalitan ko. Binagong komedya na ito niya to. Tinuod mo day. Sa una, naka-apil-apil ko ani pero napamot sa serbisyo ko dato. Siguro ang uban nakabantay sa kuha. Nasa ko norte. Ang uban nakabantay na ko pero di man ta magkailagot kay gininginani lagi oh, himamat. Adyo pa kayo. Ko Sindangan. Sa makausa, mayong adlaw o mabuhay ang Bilagantol clan. Bilaganto, Bilaganto, nakausap, no? Ano ba? Anong nainanaman? Unang panahon, kana bitaw, ang mananabang ra bitay mo'y magpaanak sa atuwa, dayon magparehistro mananabang ra pod. Unsay sulat dito sa pagrehistro, unsa ba magkabali-bali na siya. Mo na dayon to imong birth certificate. Oh, nay may baligantol, nay biligantol, nay bilyagantol. Kanang bilyagantol, ingon ang istorya na. Akong amahan natawo sa Manukan. So Bilagantol gyud siya. Kaning sa iyahang paglatagaw sa iyahang kinabuhi, sulod siya ng mga giriyahan niya, nagpa-eskwela niya, pari man, diri sa Baso. Sa pagkuha niya ng sulod na ng pirihan, naabot sila rin yung pamilya sa lugar sa Misok. Pagkahuman ng nahitabo, basketball ba? Dahil active ko niya sa una. Kaya kita siya ng video dito na kanang tabo. Nadala sila o police station. Pagkuhan sa iyang pangalan dito, o katong sa iyang kontra, ang iyang na kontra niya ay pareha og ngalan niya, ang amahan, pareha po niya ang apelyido. Dito na usap ang apelyido sa akong amahan, nahimong Bilyaganto, kay Bilyaganto man ang iso. Oh. Kunya, ang katong amahan sa iyang engkwentro, abogado man, pareha po niya pangalan, Eleuterio Villagantol. Idala siya sa ilang balay, dito na usap ang iyang apelyido. Pero sa tinuod lang, diha siya natawo sa Dao, Manukan. Bilagantol din siya. Nausap lang siya dito, muna nausap ang apelyido. Pero mo lang pamilyahan diri sa Norte, taga Norte ra gihapon. O, kato na siguro akong ipa update, daghang kayong salamat.